Bibili na nga kami ngayon ng uniform ni Pio at ni Pipay sa daycare dahil tapos na yung orientation nila.
La.
Buti na lang din talaga ay may kilala si ate dito na suki daw niya na binibilhan ng uniform kaya dito na lang din kami nagpunta. Bali ganito nga pala yung uniform dito sa Trece Martires para sa mga daycare.
Ta. Care.
Dress nga para sa mga baby girls na checkered at pula, tapos ganito naman para sa mga lalaking bata. At para nga sure na fit kay Pio at kay Pipay, itong mga bibilhin namin na uniform ay isinukat na talaga namin dito. Ayoko kasi yung maluwag sa bata yung uniform at ang gusto ko ay yung saktong-sakto lang. Yung kay Pio ay mukhang hindi na niya magagamit sa susunod dahil kinder na siya, pero si Pipay ay mukhang uulit nga.
Yung
Napaka-cute nga sa dalawa mga mare at talagang excited na excited na akong pumasok sila sa daycare.
Care.
Sinabay na din namin yung para sa PE uniform nila at color red lang naman yung pants tapos white t-shirt. Hetong white t-shirt nga ay papatatakan na nga lang daw ng logo kay la teacher. Yung size nga na nakuha namin ay saktong-sakto sa kanila at hindi na nga namin papabawasan pa. Pati nga itong pang PE uniform ay saktong-sakto at napaka-cute tignan ng dalawa.
Ba.
Bali kay Pipay, dalawa yung binili ko at kay Pio naman ay dalawang set. Tapos sinamahan ko na din ng mga sando. Buti na nga lang mga mare ay kilala ng ate ko kaya naman nakatawad kami. At ito nga mga binili namin na uniform, sando at pang PE ay parang nasa 2,200 lang ata kung hindi ako nagkakamali.
Li.
Shoutout na din kay ate na nagbigay sa amin ng discount. Dumiretso na nga din pala kami nito sa SM Dasma dahil dito maraming bilihan ng mga sapatos pang bata. Ang bibilhan lang naman namin ay itong si Pipay at itong kuya niya na si Saysay. Si Pio kasi mga mare ay meron ng sapatos at bagong-bago pa iyon at yun nga ang aming gagamitin.
Tin.
Syempre, titang ina duties tayo ulit for today's video. At heto nga, hinahanapan na namin ni Daddy ton si Pipay ng magandang sapatos at grabe, napaka-cute ng mga sapatos pang bata dito. At kapag cute, syempre, cute din ang presyo. Hetong mga kaliliit nga mga mare ay nasa 1,200 ang isang pair. Marami na nga ding mapagpipilian dito. May Dora, Hello Kitty, Barbie, Garfield at kung ano-ano pa. Eto yung mga sapatos na gustong-gusto ko nung bata pa ako pero dahil mahal ay hindi nabibilhan. At dahil wala pa tayong baby girl ay si Pipay muna ang aming baby girl kaya heto ang aming napili, yung Hello Kitty na medyo glossy. Si Pio naman ay namili na ng kanyang medyas dahil ang sabi ko sa kanya hindi kami bibili ng sapatos dahil meron nga siya doon sa bahay.
Si.
Yung medyas naman ni Pipay ay etong parang merong mga lace na usong-uso kahit noon pa. Yun lang, medyo pricey talaga kapag nasa mall pero kung may budget okay naman din dahil maganda naman yung quality.
Pa.
Hindi na din kami nagtingin ng mga bags dahil naka-order na ako online ng bags para kay Pio at kay Pipay.
Mat.
Tapos nga makapili nila ng sapatos at medyas, heto at nagbayad na din kami. Yung isang pamangkin ko naman kailangan ng mga notebooks at mga pencils kaya dito na lang kami sa Expression pumunta dahil napakadami ng tao doon sa National Bookstore.
Store.
Nagugulat nga ako sa presyo ng mga notebook mga mare, grabe ang mamahal. Pagkakatanda ko noon ay nasa 10 Piso lang. Tapos yung mga magagandang cover at prints ay nasa 20 pesos ang isa. Si Pio at si Pipay din naman kasi ay limited lang yung mga kailangan nila. Sharpener, eraser, tsaka pencil at colors lang.
Lang.
Hetong isa kasi ay grade 2 na kaya marami na din ang kailangan niya. Dito nga lang, mga mare, sa mga gamit niya ay grabe, inabot na kami ng 1.5.
Well,
Well, ganun talaga. Araw-araw nagmamahal ang presyo. At pagka-uwi nga namin sa bahay nila Mama Heto at tatahian na nga daw niya ng patch ang mga uniform ng mga apo.
at
Hindi lang kasi nanay at tatay ang excited, syempre pati na rin ang lola. O siya, yun lang muna for today's video. Bye! Eto nga pala yung bago kong nilalaro, mga mare, PH Pasay, at munting paalala lang na ito ay for adults only, bawal sa bata at libangan lamang.
Sobrang
Sobrang daming games nga na mapagpipilian pero ang madalas nga nilalaro dito ay Super Ace.
2
200 nga ang binet ko dito, spin ka lang ng spin at pwede ka magkaroon ng free na 10 spins. Yung 200 nga na nabet ko, mga mare, ay nanalo pa ng 5,880. Uulitin ko, itong game lang ay libangan at syempre kapag may extra lamang.
Marami
Marami din ako ang napanalunan na combo kaya yung 5,880 kanina ay nanalo ulit.
kapag
Kapag nakapag-super win ka, mga mare, ay pwedeng pwede mo na din kagad i-withdraw yan. Katulad dito, yung napanalunan ko the second time ay pwedeng pwede kong i-withdraw.
Madali.
Madali mag-cash in, madali din mag-withdraw. Kaya kung interested ka ay may link ako sa comment section. Again, for adults only at libangan lamang.